Anong mangyayari pag wala? Anong mangyayari?
Para pong walang kabuhay-buhay.
Parang walang kabuhay-buhay.
Parang para pong marang, malungkot.
Tapos pagdating ni pagdating nila dito, magugulat sila walang mga halaman.
Malungkot, ikaw. Bakit kaya walang mga halaman? Ano mangyayari pag walang halaman?
Kasi hindi po kasi po hindi to hindi po tinaniman, tinaniman.
Kasi po hindi po nabubuhay. Hindi
Kaya
May nakita ba kayo dito
nabubuhay.
walang halaman.
mga paru-paro?
Opo, ang dami.
Opo, puti.
Kulay puti.
Puti, may yellow, may
Ano pa?
May
Ano pa?
brown, may
yellow po.
May gold.
brown, may black,
May gold.
Ay black.
Tapos
Mga ano,
may yellow.
may gold.
alupihan, mga gumagapang-gapang.
Opo, pati po tren-tren.
Malaki.
Ah, tren-tren.
Tren-tren,
Tren-tren,
Mali
tutubi,
alupian, tutube.
maliit, malaki.
tipaklong,
Dito po maraming tipaklong.
Ah.
Mga tumatalon.
Dito po kami nanghuli ng tipaklong eh.
sa labu, sa lagubang, sa lagubang,
Sa lagubang.
Sa lagubang ano pa?
mga langaw.
Nangalangaw.
Mga bubuyog.
Ano?
Insect, mga,
Halos po lahat ng insekto nandito na.
O, di ba? Ayan, dami nyo insekto dito, di ba?
Mga bubuyog.
yung mga kumakain bubuyog, kumakain sa bulaklak.
Ayan. Oh. Ayan, ano sa tingin nyo? Di ba? Nakita ano, di ba? Maraming insekto dito, maraming hayop. Ano ano na ngayon pag wala mga halaman?
Kinakain, kinakain ng mga hayop.
Ano nga pag wala na mga halaman? Ano mangyayari?
Mamatay mga hayop, mamatay.
Ah, mamamatay, ano pa? Mamamatay, tama. Mamamatay. Ano pa?
Magiging lalan, malalanta sila pag walang halaman.
Natatawa ko kay Kevin eh. <laughs> Paano sila malalanta?
Kung ano,
Wala silang makakain, di ba? Yung mga hayop.
Para pong ano, wala silang sustansya sa katawan. Para po, para pong kami. Pag wala pong
Ah.
pag walang, kung walang gulay,
gulay, wala pong sustansya yung katawan.
Oh, dito, ano sa tingin nyo kapag halimbawa, ano lang, sili lang yung tinanim natin dito sa buong paligid, ano sa tingin nyo mangyayari pag sili lang yung tinanim natin?
wala, magkaarmuranas.
<laughs> Ano?
<laughs>
Pag, kina, pag kinain, pag kinain magkakalmarana.
Pag sili lang, sili lang, walang iba. Sili lang tinanim natin, ano mangyayari? Walang ibang gulay, sili lang.
Kung sino po yung manghihingi, bibigyan po.
Bibili, bibili lang po sa ano, palengke ng gulay.
Ano pa, ano pa? Ano pa? Yon, bibili lang, di ba? Di sila magtanim dito kasi puro sili lang, di ba?
Pwede pong isahog.
Opo.
Ang mangyayari dyan, pag puro sili lang, hindi nila makakain yung ibang gulay, di ba? Kasi hindi nakatanim dito eh. Di ba?
Opo. Kung wala pong gulay, hindi po, hindi po kami mabubuhay.
Ngayon, ano sa tingin, ano yung ano nyo dito? Ano yung parang, ano yung gusto nyong sabihin dito kapag gumagalaw yan lahat? Ayun, may mga paru-paro oh.
Para pong ano, masaya sa piling na buhay po yung mga ano,
Ayun, paro-paro.
Nabuhay yung mga
Mga halaman,
Mga
mga
mga hayop.
halaman.
tinanim po namin na pinaghirapan.
halaman, mga tinanim. O kailan nyo sila tinanim? Noong mga nakaraang buwan, di ba?
Kung wala pong lupa, hindi po mabubuhay ang halaman.
Ang tagal na po kasi namin dito eh.
Wala pang
Ano, ano kung walang?
Lupa, hindi mabubuhay po ang halaman.
lupa, hindi mabuhay yung halaman.
Yung kung wala yung lupa, hindi mo buhay mga
Halaman.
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 <laughs> Sorry.
Yeah.